Mas maganda yung isa, mabango doon. No?
Oo. Kaso maliit lang naman kasi.
Magkasya na to sa akin isang buwan. Hindi na.
Oh, mahaba buhok mo eh. Ako kasya na yan eh.
Hindi maligo. <laughs>
<laughs>
Yun lang yun.
Huwag ka na maligo araw-araw. Tana isang beses sa isang linggo. <laughs>
Arabo. Arabo Peoples.
O 12, ilang piraso?
Ano ka naman dyan?
13.
Pangit naman itong lasa, ate.
Oo nga. Yung pula. Pero ako nasanay na ako sa Colgate kasi.
Ito. Ito na lang. Maganda naman din, oh. Ito, parehas lang ang presyo nito. Pero parehas naman ang size. Ayan, oh. Ito dalawa ay isa lang. Ito green, ito pula.
Asan yung bitchin nila?
Saan ako nakakita?
Ay, doon pala yun sa doon sa kabila.
Ito maganda o total.
Oo. Pero 15.
Basta toothpaste.
Oo, wala naman hahalik sa'yo.
Kahit may hahalik, tukpain.
<laughs> Wala silang ano, be. Wala sila yung Dettol na ano,
Meron sa
yung sabon. Sabon na Dettol.
Meron doon, oh, banda yun, oh, Dettol. May green, may yellow, may pink.
Ay, yung ganito sana, oh.
Saan? Marami. Tingnan mo doon.
Ay, ang lalaki.
Ano pa dyan? Meron. Sino may gusto?
Sa ako sana.
<laughs> Si ako.
<laughs>
Yan, si ikaw, oh. <laughs> Si ikaw sana yun lang.
Ano, itong Heno de Pavia, hindi na siya gaanong mabango. Ang bantot na ng amoy niya.
Ako, may sabon pa ako. Ito lang wala sa akin.
Ganito sana, kapatid, oh, yung ano. Ganito.
Eh, ako, ganon.
Lap boy naman tuloy.
Baka dito, meron. Wala?
Oh, dati diyan ako nakabili. Ang ganda naman nitong ano na to. Hindi siya sumarunong makisabay. Ah, ito meron siya, kapatid, oh. Maganda yung cool. Ano pa yun ba yung bibilhin ko?
Ito lang akin.
Ah, bitchin.
Green na lang ang kunin ko. Ayoko ng pula.
Uy. Skin white, namimiss na kita. Kojic. 14, 15.
16 ito. Ito, 23. Doon na lang ako sa RDL. Magkano? 8 na lang siya, oh.
Ang takid din ate ka. Anong pag-utangin mo?
Bitchin.
Saan yung bitchin?
Doon.
Ito lang akin.
Tsaka ano. Tara, punta tayo doon. Magtingin po tayo, ano. Bili lang ako ng bitchin. Wow, ang daming chocolate. Pambili lang ang wala. Ito yung Delight na gusto ni ano. Tingin lang ako ng bitchin, be. May bitchin ka pa ba doon? May bitchin ka pa? Ay, yung Skyflakes pala ni ano. Ayan. Tama na to. Kasya na sa akin to ng isang buwan. Ayan. Yung Skyflakes pa ni ano. Ang katulong sundalo.
Wala silang ano dito, ate, no, yung magic
Alin? Ayan oh, Magic Sarap.
Mix.
Ha?
Sinigang.
Sinigang mix? Meron.
Magic Sarap naman ito. Hindi naman ako sinigang.
Oo nga. Hindi naman marunong umandar tong
Wala akong nakitang tuyo.
Anong tuyo?
Ito, pabili yung bahay ko ng tuyo. Eh.